The tremendous help, support, and assistance that the Davao Chamber gave me during my terms as mayor of Davao City. Kaya po ako, sila po ang nagturo sa akin na napakahalaga ng business sector, ng private sector sa trabaho ng gobyerno. Maraming salamat sa inyo. Kaya naman, noong ako ay naging Vice President, dinala ko yung values na tinuro sa akin ng Davao City Chamber of Commerce na mahalaga ang Philippine Chamber of Commerce and Industry sa trabaho ko bilang Vice President. Because the government do not have the monopoly of brilliant